Uh, ang ating gagawin ngayon ay ano, magkabit tayo ng zipper. Una, zipper fly muna bago uh, magkabit tayo ng zipper. So ating ikabit itong zipper fly. Uh, yan siya yung tinatawag na lip fly. Oh, itong alita. Uh, lip fly. Ito. Kung gagawin natin, ba't dito sa may baba na to? Yan na yan ay sukat tayo ng ano. Ay dito hanggang sa may pinaggupitan ko hanggang yan. Half inch yan. Tapos yan, itataas natin, uh, itataas natin siya ng, ba't ito sa itataas natin siya ng one fourth para nasa gitna siya diyan. So diyan tayo magsisimula. Ito, paraan ko lang ito ha. Ito yung aking paraan. Sa iba namang mga mananahi, iba naman yung kanilang paraan. Yung ating, ay, itong aking binabahagi, eh, ito yung aking paraan. So, kanya-kanyang paraan ang mga mananahi. Kaya, yung akin, itinaas ko ng one fourth doon sa may guhit ko. Yung aking pagsimula ng pagpapasada. Tapos yung aking pakain ay one fourth ito. Uh, madalas naman one fourth ang pakain sa mga mananahi yan. Kasi yung half inch niyan ay para sa, kasi three fourth yan eh. Yung half inch niyan ay para sa zipper ng distansya, pasok ng zipper. Tapos yung one fourth na nito yung pakain. Kaya three fourth ang ating allowance pag nagtatabas tayo dyan. Oh, pinikit, uh, pit, paliwanag ko pala. Ito, pinikitihan ko ito. Para sa mga baguhan ha, magpipikiti tayo dito. Yan, pikiti tayo dyan. Tapos, ganito gagawin natin. Baliktarin natin ito pag ganyan, oh. Yan. Kung dito natin ang ating simula ng tahi ay dito talaga sa pinakakanto ng ating pikiti para hindi sasabog yung ating pinikitihan. Yan. Tapos pasada tayo ng one sixteen ang lapad. one sixteen yan. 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 Tapos, uh, atin itong plansahin. Pagkatapos ng maplansa, kakabit natin. Plansahin muna natin.
So atin ang naplansa, uh, lapat na oh. Yan, ganyan ako. Gusto ko kasing pinaplansa lagi yan dahil gusto ko yung lapat ng ganyan nakalapat na. So ito na, dito na tayo magsisimula sa paunawaan. Uh, <laughs> ito yung ating zipper. So dito tayo ngayon magsisimula. Alagit-guhitan ko lang para ano. Ito yung kanto natin, ano? Yan yung kanto natin, yan. So, but ito sa kantong ito, tataas tayo ng mga, kahit mga, uh, mga half inch, mga, mga ganyan, half inch. Yan. Half inch ang itaas natin. Tapos, buhat dito sa gilid na to, mga one fourth din. Yan. One fourth. Half inch, tapos one fourth. Dito. Buhat dito, papunta riyan. So, saka natin itong lock. Kasi ang ginuhitan natin yan para itong lock natin, yan natin siya ilalagay. Yan o. Yung lock, diyan natin ilalagay siya. Yan. May mga tinuturo na rin ako sa na iba kong mga video nito, pero gusto ko lang ulitin ito para uh, marami ang aking ganito mga video para mas madali nilang ma-research itong aking mga uh, pamamaraan sa pagkabit ng zipper. So yan. Lagay na. Yan na tayo. Atin na itong tahiin. Balikan natin. Yan. Ganyan lang kasimple ang ating paraan sa pagkabit ng zipper. Mga mananahi, kanya-kanyang paraan yan eh. Ito, ito yung aking paraan, ang aking ibinabahagi sa mga kapwa ko uh, mga baguhan, gusto pang gusto matutong manahi. Pagkatapos, atin ito siyang ganunin. Yan. Tapos atin siyang uh, i-stinats dito sa taas. Ah, ganyan. Nakatihayang ganyan, ano? Stinats natin. Tapos putulan natin ito. Yan. Nakapantay na siya diyan. Pagkatapos atin itong i-stinats din uli para hindi siya gagalaw-galaw. Kung mahilig kasi ako sa stinats para hindi gagalaw-galaw yung aking tinatahi. Mahilig akong maglagay ng trangka, kumbaga, sa mga iba pang mga termino ginagamit ng mga mananahi. Trangkahan natin. Yan. Mahilig ako sa ganyan. Pagkatapos, mahilig din ako maglagay ng pag nag-join crotch, uh, pag nag ano na, Nag-outline na dito sa ano, mayroon din akong pattern. Ginagamitan ko rin ng pattern para yung aking lapad permanente, saka yung hugis ng aking mga gawa, parehas-parehas lang. May pattern din ako. Pwede namang walang pattern, pag sanay na, eh, pwede naman diretsuhin lang yan. Sa akin lang, kahit sanay na ako manahi, pero ginagamitan ko lang para uh, yung aking kurbada parehas-parehas. Yan. Oh, dito. Yung aking ano, yung aking pattern, taataasan siya ng kaunti dito sa yung left line na yan. Yan. Tapos dito, ito, ah, hawiin natin ito para kung hindi siya mahagip. Kasi minsan hahagip yan, sobrang haba yan eh. May mga ganyang zipper na mahaba dyan, sumusobra siya. Lalo na pag maikli lang yung ating allowance, mga one fourth lang. Ito, half inch lang itong ginagawa ko para yung mga gustong gumaya, ah, hindi sila mahirapan pag nag, ano sila, pag ah, naglagay sila ng kabila yung sa kanan. Yan. Yan o. Tapos mga simpleng paraan lang itong aking tinuturo para madali lang. Hindi, hindi ko po muna tinuturo yung mga mahihirap nga paraan. Ito lang muna tayo sa mga, mga madadaling paraan ito. Kakabit na natin ito sa zipper, itong ating right fly. Uh, but ito sa gilid, didistansya lang tayo ng mga one fourth o di kaya mga mahigit sa one eight, mga ganun. Basta one fourth, pinakamalaki na yan. Tapos ipapantay lang natin siya dito. Yung dalawang left fly at saka right fly, magkaparehas lang ang uh, haba. Parehas lang taas nila para pantay sila. So, sa gilid, lagi natin tandaan, mga one fourth lang pinakamalapad na yan na ating nabigay na allowance. Tapos, pinakasimple, guhitan natin dito para mayroon tayong palatandaan kasi diyan tayo ngayon magpapatong, diyan natin lalagay itong ating uh, right panel. Kasi itong kinakabitan natin ng zipper ay left panel, panel ito. Left, left panel. Left panel. So ito na, kabit na natin itong uh, ating right panel. Binalansa ko na rin ito, tiniklop ko na rin para madali ko na rin lang tiklopin. Ah, ganyan. So dito sa may guhit, doon natin ilalagay, doon natin itatapat para hindi na tayo mahihirapan magpantay-pantay. Ayan. Atin lang pinupinuhan ng kaunti para medyo matibay yung ating pagkakabit. Pinupinuhan lang natin, pinupinuhan ko ng kaunti. Tapos, para hindi mahirapan, itong ating zipper, tataas natin to dito banda. Yan. Lagay natin dyan taas. Tapos tuloy-tuloy tayo hanggang baba. Yan.
Pagdating dito sa baba, itong ato, itong medyo nakatiklop to, hawiin mo ng pangyan. I, i ganyan, biakin mo, yan o, i-flat, ilapat mo ng paganyan. Yan o, ganyan, na, nakalapat na siya dito. Yan. Ganyan lang siya. Ganun lang ang aking paraan sa pagkabit ng zipper. So, yan siya. Pagkatapos, para ma-, ma-atin siyang mapasadahan, ma-, masarado natin, lagyan lang natin tanda dito sa likod. Yan o. Andito sa may kanto, itong pinakakanto, itong may pikiti, yan pikiti na yan, yan o, yan, ito, pikiti na to, lagyan natin siya ng tanda. Yung tanda na yan, makikita yan dito sa harap, o sa likod, o yan o, yan o. Kasi ating igaganon ito, nakaganyan na siya, lulupilan natin ng bahagya ganyan. Yan o. Pagkatapos natin siyang malupin bahagya dyan, atin siyang dukutin dito sa likod, ganyan o. Ito hanapin natin sa likod, yan. Mga ganyan. Hanapin natin dito yung ating tinuldukan, yung nilagyan natin ng tuldok. Ayan o, kita naman siya. So, diyan natin itatapat itong kanto na to, yung pinakakanto ng pikiti, diyan natin itatapat kasi una nating isubo ang karayom. Pag nakasuksok na yung karayom, nakasuhot na yung karayom diyan, saka natin i-plaster ng maigi yung ating, uh, yung ating si, uh, pan, ating right panel na yan o. Kung hindi pa siya uh, ano, nakakanto ng maigi, ating hiwa, hila-hilain, pwede namang hila-hilain natin pa ganyan, hilain natin dito para siya ma makapasok yung kantong-kanto siya. O, saka natin siya pasadahan. Ganyan, o. Yan. Saka natin pasadahan. Pag pagramdam na natin na talagang naka, uh, ano na, uh, nakaalayan na siya dito, saka natin pasadahan. Tapos half inch lang ang ating pakain yan. Kasi yun lang naman ang ating allowance sa tahi. Half inch. O, ayan. Ayan, o. Ayan. Ayan, nalinis na natin. Saka natin iganon papunta roon. Uwi natin papunta roon. Tapos saka natin siya hilain pababa para tuwid na tuwid yung ating purma sa ating pagkabit ng zipper para hindi siya naghihilahan. So kailangan ihilain natin dito pababa, yan ay alay na alay yan. So pagsuot niyan ng tao ay walang yung wala, wala siyang ano tawag nito, yung uh, yung bukol-bukol dito sa may dito sa gilid na to, walang bukol-bukol siya. Kasi nahila natin siya dito, kumbaga naituwid natin siya. Yan, sige ha. Tapos atin na siyang i-tahi. Atin siyang uh, stitching, i-stitching. Sa mga Bisaya pa stitchingan. I-stitching natin dito, pabilugan natin to siya dito. Yung kamay-kamay lang, ganyan lang oh. Ganyan-ganyan lang. Yan, ganyan-ganyan lang siya.
Kamay-kamay lang siya. Kamay-kamay, manual ba? Mano-mano, kumbaga. Para lang siya na matrangkahan. May, uh, kumbaga, parang bar top. Yan o. Yan. Kaya natin hanggang ganyan lang yung lock niya. Kitang-kita sa dito para pagbaba ng zipper, hindi nakaluklok doon ang zipper. Hanggang dyan lang. Paghila mo rin, sa taas, hindi siya nakaluklok. Kasi pag nakaluklok doon, yun ang madalas sanhi ng pagka mabilis masira yung zipper. Kaya hanggang ay, diyan lang tayo. O, pagka ganyan, sarado na siya. O, okay na, wala nang problema. O. Madali siyang dukutin. Kasi pag nakasuksok doon sa ilalim, pag ang lock niya niya sa ilalim na nakatago, sobrang tago, mas madaling maano ang zipper kasi pag paghila-hila niyan, pagdukot-dukot, na nasisira. Yun ang, yun ang nakita, isa sa mga nakita kong napakadaling masira ang mga zipper, kaya itinataas ko yung lock, kita, nakita siya. Kasi marami na akong karanasan sa pagkabit ng mga zipper. Pagkatapos nagawa na natin ganyan, saka natin siya pagsabay ng tahiin itong left fly at right fly. Yan. Left fly at right fly. Pinagsabay natin tahiin para sila mag-join na sila, hindi na sila maghiwalay. Para hindi na sila maghihilahan. At ayon ang pumipigil para tumibay yung ating pagkabit ng zipper. So yan, ganyan, natapos na. Yan ang ating zipper. Yan o. But wait, maganda naman ang ating pag ano. Yan, mamaya pag sinuot yan, walang bukol-bukol yan mga kapadyak. So, yan, dito na lang tayo. Last na lang ito. Uh, skinat tayo dito. Mahilig kasi ako sa skinat talaga. Sinasabi ko na parati yan. Yan. Putulan natin dito. Yan. Ganyan lang. Tapos, lagyan natin siya ng tanda dito. Kasi diyan tayo magkakabit ng waistband mamaya. Yung ating waistband ay hanggang diyan tayo. Yan. So, natapos na ang ating uh, pagbahagi ng pagkakabit ng zipper. So, nawa ito'y naunawaan sa mga manunood. Uh, kung hindi man agad-agad makuha ninyo itong aking mga binabahagi, ay ulit-ulitin nyo lang po yung aking mga aking, may marami, may iba pa akong mga video kasi guys, sinasabi ko mga video. Kasi meron pa akong iba dito mga itinuturo. Uh, may maong, may slack din. So medyo maraming video na ako nito. Pero inuulit-ulit ko lang ito para madali nilang makita kung hanapin nila sa aking mga uh, pagtuturo. So ulitin ko po uh, sa mga uh, gustong matuto, gustong matuto sa aking uh, mga binabahaging kaalaman ay paki ano lang po, paki tingin, tingnan po nyo lagi ang aking mga videos, at sa mga baguhan po ng aking channel, paki-share, subscribe, like, like comment kung meron kayong maibahagi na maibahagi o di kaya meron kayong maitanong sa akin para masasagot ko kaagad ang inyong mga katanungan. So, sa lahat ng mga tumatangkilik at mga tatangkilik sa aking channel, maraming salamat po sa inyo.